Magandang araw, QCitizens. Ako si Quezon City Mayor Joy Belmonte at Chairperson ng Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council o QCADAAC. Layunin ng QCADAAC ang gawing drug-free ang ating mga barangay. Para makamit natin ito, mahalaga ang pagkakaroon ng isang matatag na komunidad. Samahan ninyo kami tunghayan ito kasama ang ikalawang punong lungsod, Vice Mayor Gian Sotto.
Magandang araw po, QCitizens. Ako po ang inyong lingkod, Vice Mayor Gian Sotto, at ito ang QCADAAC or Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council. Komunidad, isang mahalagang parte ng paghubog ng ating perspektibo, pananaw, at ang ating pakikisalamuha. Bawat individual ay parte ng pagsasaayos para sa isang matibay na pamayanan. Paano? Yan ang aalamin natin sa episode na ito.
Nung time kasi nung napasok po ako sa ganyang bisyo, nung nag-open po ako, parang pinagtawanan ka, tapos hinusgahan ka na agad. Imbis na turuan ka o kaya dalhin ka sa tama. Nung nag-positive po ako, hindi po ako natakot eh. Hindi ko feel na takot. Kasi unang-una pa po ng counseling, may natutunan na po ako. Unang-una po doon kung paano ko i-handle yung mga taong nag-discriminate po sa akin.
Sa opisina namin sa wala man kaming, kumbaga, wala kami din-discriminate. Kumbaga, kahit alam namin siyang ano na user o kaya ano siya, dating user o kaya pusher, basta nire-report lang po namin sa BADAC, sila na po yung gumagawa ng action. Pero di po namin sila inaano, tawag doon, hinaharas, ginagawa ng mga masasamang bagay. Basta report lang po kami, tapos kung ano yung tamang action, sinasabihan kami ng BADAC kung anong gagawin.
Mahalaga lang dito na alam natin silang gano'n, na iwasan kung ano man yung maaari nilang gawin sa atin. Pero wag nating ipahalata, tuloy pa rin natin sila na sila'y kasama sa ating lipunan. Kung ano man yung nagagawa natin, itry po natin silang isama. Halimbawa po sa mga paglilinis ng every Saturday, May mga ganyan po, isinasama namin sila. So, kahit po anong gawain ng aming barangay, kasama po sila.
Ang pagbabago naman pala sa tao talaga yan eh. Kung gusto mo talaga magbago, magbabago ka. So kung ayaw magbago na magagawa, sarili mo talaga, sarili mo tutulong sa'yo para magbago ka. Sabihin ng tao, magbago ka na. Sa sarili mo pa rin yan. Ako, tinulungan ko yung sarili ko magbago. Kahit iparehab ka pa, wala rin mangyayari yan. Kailangan sarili mo, buo loob mo. At salamat naman po sa Diyos, nagbago ako. Ito po ngayon, presidente na po ako ng TODA ngayon.
Hindi po ibig sabihin na may bisyo yung tao, iwasan na dahil yun, yung mga tao na yun may mga pinagdadaanan din na baka mas malala pa sa atin. Hindi po ako nahihiyang nag-positive ako, hindi po ako nahihiyang nag-counseling ako. Proud po ako at nabago ko lahat.
Kasi yung mga naging user na yan, hindi naman nila totally ginusto yan. Nabarkada lang yan hanggang sa nalulon. Ang dapat dyan talaga, inaalalayan para bumalik kung sino sila dati.
Yung tatag ng loob sa pag-iwas po, hindi ka po devoted dun sa bagay na yon, hindi mo siya maiwasan eh. Kung talagang gusto mong umiwas at magbago, buuhin mo yung pagbabago mo. Buuhin mo yung isipan mo kasi once na gusto mong magbago, tapos lumilingon ka pa rin. So, hindi ka po pwedeng magbago. Pwede kang hilain, pwede kang umabante. So, kung gusto mong magbago, pikit mo yung mata mo, huwag mo lingunin yung mga taong nag-uudyok sa'yo. Straight lang. Gawin mong pinaka-pinpoint mo yung Diyos at pamilya mo, syempre, para magawa mo yung pagbabago.